Atensyon sa lahat ng mga mangkukulam, wizard, at muggles. Ang Wizarding World ay malapit nang lumawak muli, at sa pagkakataong ito, ito ay nangyayari sa China. Iyan ay tama, ang unang opisyal na Harry Potter Studio Tour ng China ay darating sa Shanghai sa 2027. Kung ikaw ay isang tunay na Potterhead, hindi mo gugustuhing makaligtaan ito. Kaya, kunin ang iyong mga wand at samahan kami sa pagsisid namin sa lahat ng mahiwagang detalye. Opisyal na inihayag ng Warner Bros. Discovery ang mga plano nitong dalhin ang mahika ng Harry Potter sa Shanghai sa pakikipagtulungan ng Jinjiang International, isang pangunahing conglomerate ng turismo at hotel. Ito ang unang pagkakataon na ang China ay magkakaroon ng opisyal na behind-the-scenes na paglilibot sa mga minamahal na pelikulang Harry Potter na sumusunod sa mga yapak ng London at Tokyo. Para sa mga hindi pamilyar, ang Harry Potter Studio Tour ay isang interactive na karanasan kung saan ang mga tagahanga ay maaaring humakbang sa likod ng mga eksena ng mga pelikula, tuklasin ang mga maalamat na set, props, at costume na nagbigay buhay sa Wizarding World. At ngayon, ang nakakaakit na karanasang ito ay patungo sa Shanghai. Ang hinaharap na atraksyon ay ilalagay sa Jinjiang Action Park ng Shanghai, na kamakailan ay nagsara para sa mga pagsasaayos noong Enero 26, 2025. Ang parke na ito ay sumasailalim na ngayon sa isang malaking pagbabago na nagbibigay daan para sa kaakit-akit na mundo ng Harry Potter. Sa tinatayang saklaw na 53,000 metro kwadrado, katumbas ng halos isa zero football field, nakatakdang maging isang engrandeng panoorin ang bagong studio tour. At narito ang pinakamagandang bahagi, ang buong pagbisita ay inaasahang aabutin ng humigit kumulang kalahating araw na nagbibigay sa mga tagahanga ng maraming oras upang tuklasin ang bawat mahiwagang sulok. Si Harry Potter ay may napakalaking fan base sa China na may dedikadong Potterheads na nakakaranas na ng mahika sa Universal Studios Beijing. Ngunit dadalhin ng bagong studio tour ang mga bagay sa isang bagong antas na nag-aalok ng malapitang pagtingin sa mga set ng pelikula, orihinal na props, at mga interactive na exhibit. Palagi kong pinangarap na bisitahin ang Harry Potter Studio Tour sa London, ngunit ngayon na ito ay darating sa Shanghai, hindi ako makapaghintay na maranasan ito dito mismo.
Ang Jinjiang International ay nangako ng isang walang kapantay na paggalugad sa likod ng mga eksena na kumpleto sa mga interactive na karanasan at hindi pa nakikitang mga exhibit. Isipin ang pagtapak sa loob ng Great Hall, paggawa ng mga potion sa silid-aralan ni Snape, o kahit namamasyal sa Forbidden Forest, lahat ito ay magiging bahagi ng magic. Pero kumapit ka sa mga walis mo. Ang proyekto ay nasa proseso pa rin ng pagkuha ng pag-apruba ng regulasyon. Habang sabik kaming naghihintay sa berdeng ilaw, hindi namin maiwasang mag-isip-isip kung anong mga mahiwagang kababalaghan ang isasama. Dahil ang bawat studio tour ay natatangi, may bagong kayang ipakilala ang bersyon ng Shanghai. Marahil ay mga interactive na tugma ng Quidditch, mga workshop ng special effect, o kahit na mga bagong exhibit ng Fantastic Beasts. Ang mga posibilidad ay walang katapusan. Bagamat tila malayo ang 2027, alam nating mas mabilis ang takbo ng oras kaysa sa isang Nimbus 2000. At sa pagsasaayos ng Jinjiang Action Park, maaari nating asahan ang mga update sa mga darating na taon. Kaya, siguraduhin mag-subscribe sa aming channel para manatiling updated sa lahat ng bagay sa Harry Potter. Ano sa palagay mo ang unang Harry Potter Studio Tour ng China? Anong mga atraksyon ang inaasahan mong makita? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang pindutin ang like button at i-ring ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mahiwagang update.